Samantala, ipinahayag ng Malakanyang na walang konkretong batayan ang pag-aangkin ng China sa halos buong West Philippine Sea. Kaugnay ito sa bagong official map ng China na pinalawak ang linya mula sa dating nine dash line claim ay ten dash line na. Ito ang balita ni Rey Pelayo.
Hindi maaaring gamitin ng China ang mga ginuguhit nitong mapa upang gamiting batayan sa sinasakop nitong teritoryo. Ito ang naging pahayag ng Malakanyang kaugnay ng kalalabas na State of Mapping Authority ng China kung saan mas pinalawak pa ang dating ten dash line sa pag-angkin ng China sa mga teritoryo sa West Philippine Sea.
Yan din ang posisyon ng iba't ibang mga bansa na merong claims to maritime entitlements in the South China Sea or West Philippine Sea na hindi naman pwedeng ibatay sa drawing. Yung drawing kasi nila, nine dash line. No? Uh, ngayon ay ten dash na raw.
Ayon sa Presidential Communication and Operations Office, nararapat na igalang ng China ang United Nations Convention on the Laws of the Sea bilang isa sa mga signatory.
Eh lahat naman ng drawing na yan ay na-supersede na nung U N Convention on the Law of the Sea. Kaya nga ang panawagan ng mga signatories dito ay yung paggalang sa, sa mga probisyon ng U N Convention on the Law of the Sea.
Dagdag pa ng Malakanyang, napapanahon na upang mabuo ang Code of Conduct para na rin sa kapakinabangan ng ibang bansang may claim sa ilang bahagi ng South China Sea.
Pangalawa, yung pagbibigay ng sustansya doon sa Declaration on the Code of Conduct. Dahil mahigit na sampung taon na ang nagkaroon ng deklarasyon na yan, panahon na para maging uh, buo yung Code of Conduct para magsilbing gabay ng lahat ng mga bansang merong uh, maritime entitlement claims.
Bukod sa Pilipinas, kinukwestiyon rin ng ilang bansa sa Asia katulad ng Vietnam, Brunei at Malaysia ang ginagawang pag-angkin ng China sa malaking bahagi ng West Philippine Sea. Umaasa ang Pilipinas na sa lalong madaling panahon ay magkaroon na ng resulta ang inihain nitong usapin sa international arbitration kaugnay sa pagkwestiyon sa inaangking teritoryo ng China. Rey Pelayo, U N T V News, Worldwide.